Bigyan mo ako sa kasama mo ng pera, pakimkim.
Pera, pakimkim.
Alam mo, tatay, nung araw, kayo,
Oh. Dito ka, dito. Oh, dito ka. Upo. Upo ka lang. Oh, marunong ka ba magbilang? Magkano yan?
dagdag kwenta.
Magkano yan?
Dagdag, kwenta dagdag.
Ah, singkwenta. Ubusin mo na yung pagkain mo, oh. Hindi pwede bigyan ng marami to, mga kababayan.
Mga babae,
Sana probinsya mo, Nay?
uh, sa Bito, Timolo, Davao del Sur.
Davao? Kanina Aklan, ngayon Davao.
Mitulo na, mitulo na, ang luha ni mga mata, nagadugo, nagadugo, ang luha.
Oh. Nay, kain ka po. Oh, tubig. Tsaka pagkain.
Ayan.
Ha? Kanin, tsaka chicken.
Na, tubig na lang sa akin.
Ha?
Tubig na lang.
Ito, chicken, oh.
Ha?
Chicken, tingnan mo. Chicken. Tingnan mo.
Wala ba pera?
Ha?
Wala pera? Pwede na pera.
Meron. Ha? Oh, kainin mo. Upo ka.
Na.
Upo ka para bigyan kita pera.
Dapat paano lang?
Ha?
Hmm, matapos na. Meron pa alaga, mahirap yun.
Oo.
Mga talo.
Oo.
Mga talo na nga. Pahingi pera.
Ha?
Pahingi pera.
Oh, kainin mo muna yan.
Oo nga, ako bahala.
Oh, basta kain.
Wag na, wag mo na ibigay sa akin.
Ay, bakit?
Ako sabihan ka.
Ulam lang gusto mo.
Oo, pahingi pera.
Oh, kainin mo muna yan.
Oo.
Ano ba pangalan mo?
Alam naman yun siguro.
Hindi ko po alam.
Oh, nako. Wala nga nabatuta sa akin, nabatay sa akin doon.
Ha?
Wala akong sinabi na nabatuta mo akong pagkain doon sa kanila.
Oo.
Eh, siyempre, may leksyon niya.
Oo.
Kasi sa ni Boy, ayoko mag-ano doon sa kanya dahil yung si, si Valdez yun, eh, eh, issue.
Ano pangalan mo ba? Ano yan? Di ko mabasa.
Then Coco, right up eh, Rodriguez Nautical daw.
Rodriguez?
Oo.
Pangalan?
Luma ko kahapon sa Banawe.
Kainin mo muna. Ay na. Ay, tinapon na. Inom ka tubig. Hindi ka pa kumakain eh.
Eh, kumain ako.
O, inom ka tubig marami.
Siyempre, sinulat ko, lininis ko doon, grabe.
Oo.
Hindi ba ko niniyasan na sa akin?
Oo.
O saka yung sigwete, ba, bibi, bobo.
Ay, hindi pwede.
Hindi pwede yun. Eh, paano ang Vargas?
Oo.
Ang Vargas, ibang planeta yung Dandat Ramo, iba ang Sandias Reyes.
Oo.
Ano, extra pa.
Saan ang province mo po? Saan ka nakatira?
Ah, dati sa Libacao, Liso, Aklan ako.
Aklan?
Ah, oo, meron akong kinikisama noon sa sa Istanbul. Ngayon, this one, ngayon, ngayon, this one sa Istanbul, Graduate ako, namasukan ako ng ng yung guyang-guyang.
Saan sa? Saan sa? Oh, saan sa Aklan?
Sa Libacao, Liso, Aklan.
Libacao, Liso, Aklan.
Oo. Takatingulo ay kulan ako, Davao del Sur.
Teka, doon ka.
Hindi ako tagalog.
Galing ako doon sa Aklan, sa Kalibo. Oh, alam mo doon?
Na, hindi ko nga alam. Napunta ko ni Mami Hilton ko.
Oh.
Napagkatiwalaan ako doon. Dahil tumulong ako, nagpapila, nagpapila.
Ano pangalan mo pala?
Kaya nga, dahil ko, right up eh, Rodriguez Matica daw. Maraming mga politika yun, mga pulis.
Oh.
Sa Pablito, assist ko.
Ano pangalan ng anak mo?
Ay, hindi ko na alam, maliit pa yun.
Maliit pa?
Walang hawakan ng gobyerno, nakabante. Sa lahat ng Tagalog, at doon sa kanila, mga siyante.
Asawa mo? Ano pangalan asawa mo?
Wala na, di na, wala na mga masawa sa akin.
Wala ka na asawa?
Meron kong boyfriend.
Ano pangalan boyfriend mo?
Ayos yan. Hindi, hindi ko alam. I-check mo lang, attorney. Attorney, asawa ni Ferdy.
No.
Sabi sa barak, eh.
Kainin mo yun.
Hmm.
Yung pagkain.
Kaya,
Mamaya, ito yung kanin, ha? Kanin. Tabi mo.
ay lang ha.
Ilagay ko dito.
Wala pera, meron.
Meron. Kain, gusto ko kain ka muna bago kita bigyan ng pera.
Wala maproblema.
Ha?
Wala ba problema, di ba kung tatakot, di ka nagwawala, tama man yun.
Oo.
Kasi yung doon, pahimutan ako.
Oh.
Nakakuha siya ng traffic, nagkakanon.
Hoy.
At siyempre, babasaan siya ng baril.
Oh.
Eh, paano siya kung wala?
Oh.
At saka sila.
Basta wag kang magwawala, ano?
Eh di, wala naman ako pinagwawala doon.
Oo.
Eh di, mahirap yun. Dadas lang na ng mga lamurikan, paano ko di sila panindigan?
Oo. Ano yung murik?
O, mahirap mga ngalabang kaya.
Ano? Ano yung murikat?
Hmm, pinaglaruan ng lalaki.
Ha?
Sindikit yun, sindikato.
Yung murikat?
<laughs> Bago. Hmm, sindikato yun.
Oo.
Mahirap yan. Mga ngalaban nga, lalo na gera.
Oo.
Tapos kinuhaan na ako, dinukot ako hanggang sa Novaliches, wala bigay.
Ah, galing.
Frankie.
Galing ka rin na Novaliches?
Hindi, awa ko lang kung Novaliches yun.
Oo. Ayun na yun yung pagkain mo.
Nangyari yun.
Sige, kainin mo muna. Pag naubos mo yan, bigyan kitang pera.
Hirap yan, hanggang doon. Siyempre, mawala ako, nagigib ako at doon, balik na rin sila yung adobo kong ano. Nain, nain nila. Mm. Yung kayo Trinidad, kitong.
Oo.
Ayun nangyari siya na, solve your life.
Sige, busin mo. Masarap.
Kaya,
Galing sa ano yan? Baliwag. Oh, masarap yung, masarap yung chicken ng Baliwag. Tingnan mo, binili ko sa Baliwag.
nagbenta akin, no,
Naron, marunong ka magbasa?
Okay.
Ano, basahin mo nga.
Baliwa.
Baliwag, oh.
Eh, baliwa.
Baliwag.
Slide, ano pa.
Ilang taon ka na po?
Lalo na sa seventy siguro. August twenty-nine, Mayo.
seventy.
Dahil sixty-five.
Kailan ka pinanganak?
Yung nga, sixty-five.
Ha?
sixty-five, pizza. Baka Nga ba ako sa kasama mo ng pera, pakimkim.
Pera, pakimkim.
Alam mo, tatay, nung araw, kayo.
Oh. Dito ka, dito. Oh, dito ka. Upo. Upo ka lang.
Wala isang yung sa Miguel, hindi ako minom. Ngayon, hindi na ako minom.
Hello po. Oh, marunong ka ba magbilang? Magkano yan?
Dagdag kwenta.
Magkano yan?
Dagdag, kwenta, dagdag.
Ah, singkwenta. Ubusin mo na yung pagkain mo, oh. Hindi pwede bigyan ng marami to, mga kababayan. Ano yan? Ano yung sinusulat mo?
Ano? Yan na nga.
Ubusin mo yung pagkain mo, ha? Anong gagawin mo sa pera? Anong bibilhin mo?
Tatay, bili mo kaya ako ng Katinko?
Katinko? Bili ka Katinko. Anong gagawin mo sa Katinko? Ano ba gagawin? Nandyan sa loob yung pagkain mo. Huwag mo ihalo.
Hindi, mayroon akong problema sa Dubai, di great.
Oh.
Yung Sunita Aguila at si Odette, yung doon nagwawalis dyan, this one, yung nagwawalis dyan.
Mm. Oh.
Kaya matinan mo siya.
Kain ka muna, kain ka muna. And mga kababayan, pa-share yung uh, video natin para makita si ate. Ayon sa kanya mga kababayan, tiga-Aklan po siya. Ay, ba't mo tinago doon?
Tanan, ako yun.
Mangangamoy yung ano.
Hindi ah, malinis na yun.
Ha?
Malinis. Yung si ano, si Sally, Sally, pinisaw niya yun.
Malinis. No. Oh.
Ano siya, si marami.
Mainit yun, mapaso yung tilapia.
Eh, tama lang.
Ha?
Tama lang.
Ba't mo siniksik doon? Map Hindi.
Ita, may lang.
Para sa'yo yan. Kain ka lang. Ubusin mo.
Kanta kita. Mitulo na, mitulo na, ang luha ng mga mata.
Oh.
Nagadugo, nagadugo, ang luha. What can I do, what can I do? My love is nothing without you. Forget my... Ayun na nga. Ah.
Natulo na. Ano pa? Ano pang kanta mo?
Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Wala sa isa't isa't kailangan. Kahit ano ang nakaraan, basta't mahal kita maging sino ka man. Puta, bilibang na tayo, binatukan na eh, wala na.
<laughs>
Mamaya, binilisan lang ko, hilahin, uhulan siya ng pera. Dahil ngayon lang nakahawak siya ng pera.
Ginugulat mo naman ako eh. Oh.
Siyempre, natural, di ba?
No.
Kailangan mo din ang pera, suhulan, tapos swerte, nagsusahid. Nagtatrabaho ako noon.
Mm. Kain ka muna. Puro ka...
One five, one five no, sweater, nung araw.
<laughs> Puro ka kalabit.
Sa mga, sa mga last term.
<clears throat> Puro chicken na ako.
Last term, basta sandiyan.
Oh.
Kaya sabi ni Gra, pulis, pulis. Hmm. Hmm.
Sabi,
Busin mo para magkalaman yung tiyan mo. Ano nangyari sa paa mo? Ba't may tali?
ito lang mata ko.
Ha?
Ito lang mata ko.
Oo.
Sa kape Trinidad.
Ito yung Katinko? Katinko? Anong gagawin mo ba sa Katinko? Yan yon? Katinko oil yan eh. O ito, sa'yo rin to. Kailangan mo yan. Tago mo ha?
Papa ba? Hmm.
Hindi na, sa'yo lang yan.
Huwag na.
Okay, tago mo ha.
Kuya, bigyan mo ako address. Oo.
Address, bakit?
Oo. Baka mamahulihin ako dyan.
Eh, hindi.
Patayin. At marami akong kasama.
Oh.
Hindi pa lang ang pangalan yun.
Oh, sabihin mo pagka hinuli ka, sabihin mo yung pangalan ko.
Hindi. Lalo mo na lang head corpus.
Oh, okay.
At Doktora Del Valle, Doktor Saos, at Tibang head corpus.
Ano pangalan mo?
Yun na nga, sinabi ko po talaga.
Nakalimutan ko eh. Anong pangalan mo?
Yun na nga.
Ha? Ano nilalagay mo dyan?
Kuya ko, yung, yung isang security yun, pagdating ko doon, yung Teo Trinidad, sa third floor, nakasama ko nung
Oh. Eh, kainin mo yung chicken na yung chicken.
kaya na nga.
Ano naman kinakarga mo dyan?
Huwag na! Puta lagi. Ikaw,
Ha? Kaon? No, no, okay lang. Ikaw lang kain.
mag-ingat ka, marami nagtanggap ng kawaling pabukol.
Opo.
Matagal, tagal nang kasama, oh, kita.
Ikaw din, mag-iingat ka rin.
Ay, di ba yung ganon? Ato doon sa bara.
Hmm.
Kato dito ba, di, dapit, dapita dito, di paringgan ako sila. Kasi hindi sila magtanda sila.
O, sige na, kain ka na.
Binuangan sila. Dito kuya.
Ayun yung...
Ba?
Ito yung ulam mo, oh. No. Ayan. Tapos inom ka tubig. Okay?
Ako, yung pagkain yung naulam, sige.
Saan mo, saan mo siniksik yung pera mo?
Ako lang alam.
Ha?
Bawiin mo, malay ko din ko. Wala na sa'yo.
Hindi, hindi ko babawiin.
Kaya niya, ito na rin sila. Nakulong ako nung sa Uganda.
Oo.
Yung mga babae.
Sana probinsya mo, Nay?
Uh, sa Bito, Timolo, Davao.
Davao? Kanina, Aklan. Ngayon, Davao.
May asawa ko nung araw.
Saan?
Yung nga, sinabi ko sa'yo. Eh, kuya, ano yung nagkakasal ng anak?
Ha?
Buntis.
Murikat.
May burigadyo na biktima.
Ah, nabiktima.
Ako, Wala ako ng patay.
Ah.
Wala rin.
Sige, kain ka na.
Yun, very good. Masarap ito, ito, yung chicken. Ulamin mo yung chicken, ubusin mo yan. Yan.
Tapos si John John, yung inaanak ko bukod sa Aduna, kalabas buwa kami dito si John John.
Oh, sige, ka kain, kain.
Ano ni Coaching sa Kaliti si Mela. Hindi ko alam ang asawa ni Dayday, yun rin ang isa lang ang asawa nila sa Maricaban, iba sali.
Kain. Barikaban.
Sa Santa Fe.
Santa Fe.
Oo.
Teka doon ka?
Hindi, nakatira lang ako. May anak.
Ah, nat nakarita, nakatira.
May naiwan, may siya eh. Diba kung Kuya Michael, kalis ko sa barak ha. At uh, ano, sa pera ni Rubik, anak ni Rubik, Bandido, may isang bundle. Tungkol kalaking siya.
Malakas naman siyang kumain mga kababayan, basta matyaga ka lang na magpakain sa kanya. Pero pag walang mag-abot ng pagkain, hindi makakain to talaga.
Eh, mali. Dahil natuklasan sila.
Saan ka kumukuha pagkain mo?
Sabi, bigyan na sila.
Binibigyan ka?
Sa kabila, minsan, ginawa ko lang natin.
Anong pangalan ng asawa mo?
Yung apat, yeah, wala akong asawa.
Anak, anong pangalan ng anak mo?
Wala akong lalaki nung araw.
Ha?
Pamangkin ang amo ko. Vargas, yung una kilala sa mga politika, sabi at sa Muslim. Yung Jenny Reyes, last day, um, iba ang kulay ko Rosena.
Mahirap siya kausap mga kababayan.
Yung Reste, Reste Reyes, yung Reste Reyes, Reste magkakapatid yun.
Paiba-iba. Pero
Yung Reste Marito.
matutulungan lang natin siya mga kababayan sa pamamagitan po sa pamamagitan po ng pag-share ng videos natin.
Alam kuya, hindi ba sila masama? Kung may hawak kang kaniboy,
Ayan. Kaya i-share po natin to mga kababayan para matuntun siya ng kanyang mga kamag-anak.
eh, pupunta ko doon, balang araw, sama kita sa restaurant.
So ang magagawa lang natin ngayon mga kababayan, op!
Ay, kuya! Oo, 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 hindi ka ba?
Oh.
Eh, alam ko may asawa kayo nung araw.
Magagawa lang natin mga kababayan ngayon,
Paano kayong angkon?
bigyan natin siya ng ano, pagkain, bigyan natin siya ng uh, kaunting tulong pinansyal dahil hindi namin siya, hindi, na, hindi rin natin siya pwedeng bigyan ng marami kasi baka mawala lang.
Tatay, anong tama? Anong tama? Ha? Anong kilala mo ang apelido? Kay Coco, kung Kawani, kung Hernandez, kung Tabukol. Yung si Jesse, yung sa Duterte, ako naglinis doon sa kabila. Eh, kasi magkapatulog siya. Kasi
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat.
ah, kilala ko siya.
Masaya na po si Daddy Frankie. Uh, napakain natin siya. Sige, ubusin mo yung pagkain mo ha. Alis na ako. Yung pera mo, ingatan mo ha.
Very good. Kahit papaano nakakain na siya. Na? Bye-bye.
Tatay, bili ba kayo ng soft drink?
Ha?
Ganito.
Itago mo na yung pera mo.
Eh, bili ba ako dyan?
Oo. Anong kailangan mo? Anong bibilhin?
Mahirap yan. Oh.
Coke. Ako nang bibili na.
Hindi, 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 mahirap yan.
Hindi, may pera ako.
Hindi, takaw.
Ayan oh, magic oh. May Coke agad oh. Oh. Itago mo yung pera mo. Ha? Hindi, sa'yo na yan. Para may pambili ka pagkain mo.
Wala, wala. Alam mo yata yung mga bata yun.
Oo.
Hindi ko sinabi na ako'y Katoliko.
Mm-mm.
Marunong, sponsor ako ng Santa Clara. Santa Clara, iniwan ko ang medical. Diba kumano noon. Walang alam ang mga amo ko sa Sandia.
Oh, sige na, inom na.
One, walang alam noon ang aking amo noong araw. Ang usado atulo, sa layo galulo. Sa layo, mabisita ko siya bahay niya. Ganyan siya doon.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Isang mapagpalang gabi sa atin lahat. Ayan, masaya. Gaya na aking sinabi, ganito lang po muna ang magagawa natin tulong sa kanya. Dahil uh, wala talaga siya sa ano, hindi makakausap ng maayos.
Tatay, bili mo akong parts ha?
Opo.
Parts na rito.
Sige, pagbalik ko.
Patay roon.
So ayan mga kababayan, sa mga kakilala kay nanay, nandito po siya sa Barangay tres, Alaminos, Laguna. Ayan, mismong bayan po ito mga kababayan, kung mapapansin nyo, napakaraming sasakyan. So, pa-share na lang po yung live, malaking bagay po yan.
Ay, Bido, igabaw.
Ay, pa-share na lang po yung videos natin.
Iga sa inihaw na manok. Doon sa malayo.
Malaking bagay po yan mga kababayan para makita si nanay ng kanyang kamag-anak, kanyang pamilya.
Doon glass, tayo.
Nay, bye-bye po, alis na ako. Ingat ka ha.
Sa ngayon, mag-Bible study tayo.
Oh.
And you kiss who? Where are you now? Where you lost and and in? Where are you now? Give me you please. You are but you.
Salamat, nanay. Very good. Ang galing. Okay, ingat ka, nay, ha? Okay, ubusin mo yung pagkain mo.